Buy one, take one. Gulat mo ako.
Ah, kumakain.
3,000, 3,000.
Kumakain talaga yan ng tinapay ang aso. Starbucks pa.
Ang problema
Sus, wala ko na naman si Ching Ching. Ayan.
Kaya ako hindi makabili
Kumakain talaga siya ng Starbucks.
Nasa gitna.
Galang aso, tambayan niya dito sa Starbucks.
Sa function. Yung may medium medium.
Ako may large ako, tsaka may medium ako. Medium ginagamit.
Ah.
Kumbaga yung gitna ng medium kasi, pasok siya sa gitna ng medium, pasok siya dun sa upper boundary.
Inom ka. Yan. Uhaw na uhaw ka na eh.
Saka nasama kami dun sa ano, yung bike na ride together.
Ito yung mga asong tambay sa labas ng Starbucks. Umaasa lang sila sa mga kumakain dito sa mga tao.
Malalaman ko.
Sige.
Hmm?
Pagupit ka kasi.
Paano malalaman?
Ayan, nag-aantay na naman siyang pagkain. Inom ka.
Pero ano, yung may ano lang.
Ayan.
Hindi alam mo nung ako nagpapahaba. Yung pangit na yung ano ko eh. Pangit ko eh.
Inom, inom ka tubig.
Bili mo na ang maganda.
Magandang break.
Ay, baka masira.
Mahaba naman retract.
Ayan, mga asong gala.
Hinahanap ko yung buy one take one.
Ang babait naman nila. Ang bait niya.
Tataas mo yung cycling.
Ang bait niyang aso.
Gago. Di ba may ginawa ka trail run, tapos sa dagat ka whips?
Yo! Kaya ba
May kinuwento ka noon, may tatakbuhan, tapos Lumubog ka na lang muna doon sa dagat.
Ayan, kumakain siya ng Starbucks.
Last na to, ha?
Di ba ikaw yun?
Sira yung ano, sira yung sipan.
Wala na, wala na po si Mama.
Wala, ano lang.
Lock lang.
Kung ano, nakalimutan ko mag-CR. Wala na.
Inom ka tubig. Tubig, inom.
Breakfast ako saging. Buong araw.
Inom ka tubig.
Parang hindi bagay kapag
Ayan. Meron din.
Record ka rin sa katawan ko, hindi parang record din ako.
Wala na, ubos na. Wala ka nang makain eh. Yan, umaasa lang sa mga taong kumakain dito sa labas para kumain siya. Tapos na siyang kumain.
Pag yung ano ni Payo.